Ayan. Ganda ng kanilang. Dito ko ngayon naghihintay ng aking amo. Nandiyan, ano siya dyan sa loob, nag-ano siya. Nagpaano ng kanyang ano, oh, tubig. Kasi na-operahan kasi yan siya, tapos para matanggal yung tubig niya bago siya operahan kasi marami siyang tubig. Hintay ko, nainip ako, naantok ako dito, paikot-ikot muna ako dito. <laughs> Kasi uh, maano pa. Two hours pa yan ang pagtanggal ng kanyang tubig. Kasi bago siya operahan, kailangan alisin niya lahat yung tubig sa katawan kasi marami siyang tubig. Kasi nagmanas siya eh. Kasi operahan yung balikat niya. Ayan, video-video sa habang naghihintay. Nakakainip kaya, two hours. Naantok na ako dun sa loob. Ngayon sila kaya nagdaldalan siya sa doktor. Ito muna ako magtambay. Wala naman sila gawa dito. Inom sana ako ng gawa. Hanap ako ng gawa, guys. Ayan siya dyan. Maghanap tayo ng gawa. Kasi walang gawa. Gusto kong mainom ng gawa. Ayan na natin. Ganda.
Mo kay Eric.
Balik na lang niya dito yung bag, bilhin niya yung nilaki ng six hundred riyal.
Hmm. Grabe na si Ayra. Oo, sabihin ko nga sa kanya. Hmm.
Isan mo muna bago ka umalis.
No, binihisan ko na.
Ah.
Nakabihis na siya. Bihisan ko na siya para walang ano. Walang problema. Hirap maghintay. Kakaantok, wala pa akong tulog. Hintay ako ng aking amo kasi nandoon siya ng ano, paano ng kanyang ngipin. Kasi nung pagkatumba niya na ano yung umuuso niya dito. Tanggal yung ano niya ngipin. Ayan, nagpalagay naman ng ngipin. Lagi kasi masama pakiramdam niya. Ang ganda ng ano kanilang bulaklak. Ang ganda.